Good morning everyone and welcome back sa ating channel. Isang mapagpalang araw na naman po. At uh, medyo hindi tayo nakakapag-upload dahil sa may konting uh, aberya. Uh, <clears throat> ito, ito yung isa sa mga dahilan kung bakit nahinto yung uh, lagi nating pinapanood na ano, yung binabantayan natin na about sa uh, sa, sa flood control anomalous project dyan sa Blue Ribbon. Kung bakit hininto ang Blue Ribbon, eto na si Attorney Vic Rodriguez ang uh, siyang magsasalansan nito dahil kung tayo eh, medyo may konting paling, ito talagang kwanto eh, uh, siyempre mga batikang abogado to, magaling na abogado, kaya pag sa pagsasalansan ng mga ganito, eh, sila ang mas mainam na pakinggan. So, uh, pakinggan po natin at para pare-pares po tayong matuto. Ito po, pasok, Attorney.
Ng Pilipino saan man po kayong panig ng mundo, magandang araw. Magandang araw po sa lahat ng mga hahabol mamaya sa ating replay.
<clears throat>
At ganun din no, maraming maraming salamat sa lahat ng nakasubaybay sa aking Facebook page. Sana po'y patuloy kayong mag-react, mag-comment, mag-like, mag-share at mag-follow. Yung mga nasa YouTube naman ho, sana ay patuloy din kayong mag-engage. Mag-comment po kayo, mag-react kayo, mag-like, mag-share at mag-subscribe. At syempre, maraming salamat at higit pong uh, tumataas yung bilang ng ating mga taga-subaybay at followers sa TikTok. So marami pong salamat, patuloy po kayong mag-like at mag-follow naman sa aking pahina sa TikTok. Magandang gabi po sa inyong lahat at uh, hindi ho kaaya-ayang balita sapagkat pinatay ang pagdinig sa Blue Ribbon. Naging malinaw ang pahayag ng uh, Presidente ng Senado na indefinite po yung pagkansila o pagsuspindi sa hearing ng Blue Ribbon. Mga kababayan, harap-harapan na po tayong winawalang hiya. Sirang-sira na po ang institusyon. Kaya natin na sinabing pinatay, pagka ang hearing po ay sinabing indefinitely suspended, indefinite nga po yun, walang katiyakan. Napansin ho ninyo, nung nabanggit na yung pangalan na ayaw ni hindi man mabanggit ng mga senador, yung mga pangalan na ayaw man banggitin ng mga kongresista, except of course for a few, like Senator Dante Marcoleta, na paulit-ulit binabanggit ang pangalan ng taong ito. Nung nabanggit na yung pangalang Ferdinand Martin Romualdez, di ba?
Hindi po nagkaroon ng pagdinig ang Blue Ribbon last week. Bakit? Very damaging na po yung naging direktang pahayag, testimonya at sinumpaang salaysay, whether doon sa isa pang uh, sablay na notary public na binawi bigla yung pirma, eh nasa napasumpaan naman po nung Orly, uh, Orly Guteza, yung Orly Guteza ni Master Sergeant Orly Guteza, nagkakandarapa na po ang mga alyado ng Malacanang, yung mga tuta at payaso ng Malacanang sa Senado, kung paano pigilan ang pagdinig sa Blue Ribbon.
<clears throat> Mhm.
Napag-usapan na rin natin sa live. Maging vigilant po kayo, hindi po kaya ito ng isa, lima, tatlong tao, kahit san libo, sampung libong tao. Kailangan po ito collective effort ng mamamayang Pilipino. Hindi po dapat tayo pumayag na indefinitely suspended ang Blue Ribbon hearing. Last week, pinapalamig nila ang issue, pilit pinapatay para makalimutan nung binanggit na yung tila patron nila na hindi humabanggit-banggit ang pangalan. Nung binanggit na yung pangalan ni Martin Romualdez kung saan nagde-deliver ng male-maletang pera ang grupo ng security group ni Congress, ni dating Congressman Zaldy, ako Bukol ko, di ba? Natakot na po sila ron dahil nasa tarangkahan na po ng Malacanang.
Mhm.
Importanteng marinig ko
Yung tarangkahan ah, sa ano, ah, parang ano yata to si ah, parang salitang Batangas yata yung tarangkahan. Nasa pintuan po ha, Ma- ibig sabihin po nasa pintuan. Mamaya po pag-uusapan din natin yung mga rally, rallyista na nasa pintuan din. Nasa pintu- pintuan na rin ng Malacanang. Kaya yung mga nangyayari ngayon, pag napunta na sa pintuan na ng Malacanang, hinto na. Gaya ng mga nangyayari din dito sa rally na o mga protesters. Ang nangyayari dito, parang blackout na yung media. Hindi na pinapakita kasi ayaw nilang ipakita yung kanilang kasiraan. Pero may magaganap daw itong sa linggo, hindi natin alam kung ano yung magaganap na iyon sa October twelve. Is uh, abangan na lang natin kung ano yung maki- ma- mangyayari. So tuloy po, uh, uh, attorney, at sana po ay uh, magtuloy-tuloy po kayo dahil naniniwala po kami sa twenty twenty-eight, isa kayo sa magiging haligi dyan sa Senado, inshallah.
Ko ho yung inyong komento, sana ho mag-engage kayo. Batiin ko lang po muna yung mga nauna.
Ah, sige.
Si uh, Fernan, si Nuj Manansala, watching from Pampanga, si Cecil Vinoya from Baguio City, Larry Espejo, si Lalu underscore Gonzales dot channel, si Tessie Amanuma from Tokyo, Japan.
Hello.
Magandang uh, gabi sa iyo dyan. Si Jennifer Apura, uh, si Daisy Digamon Kutin from Kansas, sa, from Riyadh, pala si Lalu underscore Gonzales at uh, dot channel. Si Tintot, high attorney from Vancouver, Canada. Si Mama Didge, si Shoril, Shorilyn, Shorilyn Yano from Japan.
Fast forward natin ng konti.
Kaya uh, ay mai-share din ninyo ito nang sa ganoon ay higit na lumawak ang pagpapalaganap natin ng mga makabuluhang impormasyon sapagkat lahat po tayo, lahat, walang exception, lahat po tayo ay taxpayers. At ang pinaglalaroan ng gobyerno ni Bongbong Marcos ay taxpayers' money. Lahat tayo taxpayers. Just in case you do not know, dahil meron po talaga na akala nila ay yung matuturing ka lang na taxpayer kapag kay may trabaho, nagfa-file ka ng inyong income tax return, meron kang withholding tax. Hindi ho. Lahat po tayo, mapa-vendor ng fishball, mapanegosyanteng malaki, mapamakatamtaman ang katayuan mo at estado sa buhay, lahat po tayo ay taxpayer.
Correct.
Bakit? The moment na meron po kayong binili, kahit ano, sigarilyo, nagpakarga ng gasolina, namalengke, nagbayad ng kuryente, nagbayad ng tubig, kumukonsumo ng internet at meron kayong connectivity, lahat po yan ay may kalakip na buwis. The moment that you are a consumer and you consume something, whether it be goods or services or food, yung mga paglabas-labas po sa mall, pagkain sa labas, taxpayer po kayo. Meron pong kaakibat na buwis yan. Lahat po tayo ay taxpayers. Kaya lahat po tayo dapat ay kasali sa usaping ito. Balik po tayo sa ating uh, topic ngayong gabi. Ano? Tuta at payaso sa Senado. Wala na pong independence. Eh. Wala na po yung sistema ng check and balance. Wala na po. Kaya nga hindi ba lagi ko sinasabi, huwag naman nilang mamasamain kung paulit-ulit po sapagkat tayo nagiging tinig lamang ng mamamayang Pilipino. Dito na po tayo lahat nagsusumbong eh sa ating mga magigiting na miyembro ng mga military and uniformed personnel. Siguro po, honorable women and men of the Armed Forces of the Philippines and other uniformed personnels. Mga ma'am, mga sir, kanino pa ho kami magsusumbong? Nakita naman ninyo, kani-kanina lamang, an hour ago, nag-anunsyo si Senador Tito Sotto, yung Pangulo ng Senado, pinatay ang pagdinig ng Blue Ribbon. Kanino pa ho magsusumbong ang mamamayang Pilipino?
Wala.
Tuta't payaso na ho ang Senado eh. Iilan na lang ang lumalaban dyan eh. At ngayon nagdesisyon, papatayin yung pinatay na ho yung pagdinig, suspended indefinitely. Pinag-uusapan ho natin yan dito sa ating programa na antabayanan po ninyo, let us all be vigilant. Please mag-ingay ho kayo sa lahat ng social media platforms sa community ninyo.
<clears throat>
Ngayong uh, araw ng ito, Sabado, mag-sakto ho, baka naghahaponan na iba, baka iba nag-early dinner o mag-dinner pa lamang or late dinner. Whether you are with your family, your friends, your neighbors, your business associates,
So yan lang po ang uh, kay uh, Attorney Vic Rodriguez at uh, nakita nyo naman kung ah, narinig nyo naman yung kalagayan ng Blue Ribbon Committee na indefinite suspension. Ibig sabihin nga daw, hindi natin alam kung kailan siya uh, magre-resume. Malamang dito, isa sa nakikita natin dito ay yung kung bakit nila hininto ito dahil nga, yun nga, nabanggit na yung pangalan ng isang malaki, tapos meron pa ito eh, nakasunod yung sa sa mga sa kuwan ng Discaya, yung kanyang sworn affidavit, affidavit, yung page uh, yung thirty, thirty, pang thirty na hindi binabanggit na nilaktawan ni ano, nilaktawan ni Curlee Discaya na gustong ipabasa ni Kuan, ipabasa ni Senator Marcoleta. Nandito yun eh, sandali lang. Hindi ko lang makita. Wait, wait. Ayan. Ito yata yun. Dito.
Bryce Hernandez, kung kani-kanino pinapadalaan, palabas po ng kanilang video clip, kalunos-lunos yung itsura ng ating mga kababayan, meron pong malungkot na background music.
Yeah, yeah, ta, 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 ta. Ituloy natin, tuloy natin.
Tapos ang sasabihin, sana ho ay mag-donate kayo, ipasok nyo ang donasyon ninyo sa ganito, tutulong po tayo.
Uh-huh. Mm-hmm.
Apakawalang hiya po ng mga yan. Hindi nyo nga binabalita yung panggagahasa ng Marcos Junior Administration sa kaban nating mga Pilipino.
Mm-hmm.
Nakuha nyo pang humingi ng tulong, pinansyal o material?
Uh-huh.
Eh, ang dami hong pera ng Pilipinas na patunayan na natin, nakita natin. Nakasalansang lang po sa mesa eh. Diyan sa First uh, Engineering District.
Ng Bulacan.
Or First District uh, Engineering Office ng Bulacan.
Yun.
Nakasalang sampu yung pera eh. Pinagpaparti-partihan lang ho eh. Nung uh, Usec Robert Bernardo, nung Henry Alcantara, nung Bryce Hernandez, kung kani-kanino pinapadalan, pati yung Congresswoman dating Mitch Cayon, nababanggit. Pinagpaparti-partihan eh. Tapos ngayong may kalamidad, pagsasamantalahan pa tayo ng mga mainstream media. Huwag na po tayong magpatumpik-tumpik, huwag po kayong magpagamit. Kung gusto nilang mag-donate, total may mga nag-a-ads naman sa kanila, may mga commercial naman sila, di ilabas nila yung kanilang kita. Bakit kukunin sa ordinaryo manggagawa? Si Manong uh, Grab driver, yung Manong fishball, si ate na nagtutulak ng uh, uh, nilagang mais, bakit ihingin sa atin ng tulong? Hindi po tayo madamot, pero nakita natin ang daming pera ng Pilipinas. Ninanakaw lang ng mga tiwaling politiko. Kaya itong mainstream na ito, wag po kayo mag-donate. Kung gusto po niyong tumulong, diretsyo ninyo doon sa mga nasalanta. Huwag niyo pong idadaan dyan sa mga hunyangong mainstream media.
Correct.
Ulitin ko ho, ah, huwag kayong papadala. Ang ginagawa nila para kayong binibigyan ng isa na namang drama anthology. Meron pong mga video clip na kawawa yung ating mga kawawa talaga, yung nasa lanta ng, lin, ng lindol at ng bagyo. Kawawa talaga. But there is no point, no point na paulit-ulit mong ipalabas tapos meron kang malungkot na background music tapos sasabihin mo, sana ho'y magtulong kayo, magbigay kayo ng donasyon ninyo, ang kakapal ng mukha ninyo. Ang kakapal ng mukha ninyo. Tapos hindi nyo ibabalita yung pagnanakaw ng Marcos Junior Administration. Tapos lalapit kayo sa mga ordinaryong tao, kuba na ho kami kakatrabaho. Hihingan nyo pa? Mga kababayan, wala pong masamang tumulong. I suggest, if you have friends in Cebu, doon nyo po idaan ng diretsyo. It doesn't have to be big. Kaunting tulong, makakabili ng tubig, toiletries, makakain, ready to eat meal. Diretsyo nyo po doon. Huwag nyo pong idadaan sa mainstream media. Pasensya na ho kayo, tapat ang usapan dahil ginagago na po tayo. Sila po ay kabahagi ng aparato ng pagnanakaw na nagaganap sa ating bansa ngayon. Hindi ho sila nagbabalita eh. Hindi nga nila mabanggit yung mga pangalan eh, ng mga personalidad. Hindi ba? Hindi nila mabanggit.
Correct.
Kaya huwag po tayong magpagamit. If you want to help, yes. Ganun po naman talaga mga Pilipino matutulungin. Ganun po talaga mga, mga Kristiyano. Ganun po naman talaga mababait na tao. At galing po tayo sa lahing mababait at mararangal, ang lahing Pilipino. Tumulong po kayo by all means, pero idiretso nyo na lang po Please, maghanap kayo ng kakilala. Maghanap kayo ng reputable group down there, doon po sa Ground Zero. Huwag niyo pong idadaan diyan sa mga ipokritong mainstream media. Gagamitin lang po nila yung hard-earned money ninyo. Singilin natin sila. Bakit sa pa drama-drama ang gagaling ninyo? Bakit hindi kayo maghatid ng totoong balita? Ano? So balik tayo sa mga tuta at payaso sa Senado. Palakihin na ho natin ito, hindi lang Senado. Nabanggit na ho natin yung mga nagpapakatuta at nagpapakapayaso na miyembro ng mainstream media. Tingnan din natin paano nila i-handle o i-spin ang balitang ito na pinatay na ni Tito Sotto ang pagdinig ng Blue Ribbon hearing. He can deny it for all I care. Siya nag-anunsyo at ang sinabi niya indefinite. Ating mga mahal na miyembro ng ating sandatahan, ang lagi ko sinasabi, you're the armed forces of the people. Yung ating mga kapulisan, pulis ng Pilipinas, pulis ng Pilipino. Kanino pa ho kami magsusumbong? Hindi ba? Umaasa ang milyon-milyong Pilipino. Mahigit sa mayorya, nakatuon ang gina ang mata, ang pagdinig, ang, uh, ang, ang nakasubaybay sa ginagawang hearing o pagdinig dyan sa Blue Ribbon. Umaasa na mapapanagot, lalo na yung ating mga kababayan dyan sa lalawigan ng Bulacan, sa probinsya ng Bulacan. Hindi na po naubos yung tubig baha eh. Permanente na hong baha. Itong mga tuta at payaso sa Senado, ang kakapal naman ng mukha ninyo. Excuse me for the term, I'm not sorry, it's happening down there. Ang dami na pong may alipunga eh sa Bulacan. Dahil hindi na po lumalabas yung tubig baha.
Stagnant na.
Leptospirosis, nariyan yung bantang yan. Dengue, nandyan ang bantang yan. Nakuha nyo pang ipospone o ipatigil indefinitely ang pagdinig ng Blue Ribbon. Bakit? Out of control eh. Hindi na po nila makontrol. Hindi na kaya ng script nila eh. Remember their famous line, stick to the script. Lumabas na po, nag-off script na. At pag nag-off script na, hindi na po nila kaya. They cannot handle yung usapin pagka nag-off script na. Ano yung off script? Yung pagpapahayag po ni Master Sergeant Orly Guteza. Sir, yung mga kasama po niya, maglabasan na po kayo. Hindi ko alam kung saan tayo lalabas ngayon. Ngayong pinatay ang pagdinig ng Blue Ribbon, I suggest kung kayo po ay nais lumabas, magpa-press conference na lang ho kayo.
Gumawa rin kayo ng affidavit, panotaryohan ninyo bago ho kayo lumabas at mag-press conference at ilahad ninyo yung inyong nalalaman para po sa kapakanan ng mamamayang Pilipino.
So hanggang dito na lang muna ang ating video kasi dahil mahaba na at uh, syempre para hindi po kayo <laughs> mainip. Isa lang po yung ay uh, uh, ako rin po ay mayroong konting ano <clears throat> may konting napansin dito. Isa sa mga dahilan kung bakit umayaw tong si <clears throat> si Ping Lacson na dyan sa Blue Ribbon Committee, hindi dahil sa sa kung anumang bagay, pero sa nakikita ko sa mga nangyayari, parang hindi na niya kaya yung script. Yun nga ang sinasabi ni Attorney Vic Rodriguez, na hindi na niya kaya, na lumagpas na doon sa hangganan yung kanyang uh, yung kanilang script na dapat hanggang dito lang tayo. Ha, dapat hanggang contractors, sa mga D Es, at sa mga U S E C lang tayo. Nung lumabas na yung Zaldy Co, eh, hindi pwede ring hindi lalabas itong si <laughs> Martin. Ngayon, nung lumabas na si Martin, hindi rin pwedeng hindi lalabas yung iba, mga iba dyan. Ah, di ba? Sabi nga doon sa kwan ng doon sa kwan sa affidavit ni ano na hindi pa pinapakita yon, na hi, nilaktawan ni uh, Curlee Discaya yon, yung script na yun, ay yung script, yung kanyang uh, sworn uh, affidavit, yung uh, thirty, number thirty, paragraph thirty. Yun yung magpapatunay na mayroon silang mga <clears throat> meron silang mga flood control projects dyan sa Ilocos Norte. Na ang magpapatunay din na isa na may mga projects dyan sa Ilocos Norte ang mga Discaya, itong si ano si ex-Governor Chavit Singson na, na, na feature na rin natin nung isang araw. Kaya ito, dikit-dikit na ito. Kumbaga chain reaction na ito. Na kung lumabas na ito, uh, syempre, lalabas na lahat. Ngayon, isa sa kanilang pangda-divert di ngayon, itong si Boying Remulla, na tututukan pagkapasok na pagkapasok niya bilang ombudsman, pagkatapos niyang kanyang uh, panunumpa, o hindi pa nga nakakapanumpa, kumbaga, na-announce pa lang, uunahin niya ang S A L N ni uh, Vice President Sara Duterte, na gusto nila i-divert yung attention na naman doon. Papatayin talaga nila yung Blue Ribbon Committee na sa ghost uh, Philippine Underwater na ano na sa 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 uh, Blue Ribbon Committee. Ngayon pa nga lang nagtuturuan na sila eh kung sino nga hawak eh.
Marami ang kanilang nominasyon, pero dahil sa kanilang pagtuturo-turuan is uh, siyempre mahihinto dahil walang humahawak eh. Ngayon ayaw na rin ni Senator uh, Marcoleta. Okay na siya doon sa pagiging uh, minority na kahit papaano nandoon pa rin siya, na alam natin na may magagawa pa rin. Yun nga lang, limitado yung kanyang uh, power kasi ang power nandyan talaga nasa uh, yung chairman. Eh kung ang vice chairman, ay yung chairman nila ay magiging si ano ito, si sabi nga nila yung magiging chairman is si ano, pansamantala si Bendalo. Nako, mas lalong mangangamote ito. Eh kung si Ping Lacson nangamote, basta't nandyan si Senator Marcoleta, eh di mas lalong mangangamote ito kasi baka mamaya baliin na naman ito ang batas. Yan ang sinasabi natin sa pagproprotekta ng kamalian o nasa kabilang side yung sa pagproprotekta ng uh, katiwalian, mahirap na ano, napakahirap na uh, kumbaga depensahan kung wala ka sa katotohanan. Yan ang mahirap depensahan. Kasi kahit hindi ka gaanong magaling, kung nasa katotohanan ka, nako, ikaw pa rin na ikaw mananalo. Oo, magtatagumpay ka. Pero kung nasa katiwalian na nga, tapos mahina ka pa, baka sa first round pa lang, bagsak ka na. twelve rounds yung laban. <clears throat> Di ba? So, yung sa Pulso ng Bayan, hindi na natin ma... Sa susunod na lang natin video ito. Yung nasa tarangkahan na yung mga uh, mga protester dyan sa may Malacanang. Na medyo delikado na rin ang uh, sitwasyon. At uh, siyempre may media blackout. Hindi natin nakikita. Ang mga nagpapalabas lang minsan yung mga ano, mga vloggers na lang. Kasi yan ang isa sa mga tinatago nila. Ayaw nilang makita. Eh sa buong mundo, pinag-uusapan na tayo. Dollars natin, hindi na may mga bansa na ayaw, uh, dollars ha. Dollars na yun, ayaw, ayaw, ayaw palitan. Oh, dahil ba baka nanggaling sa <laughs> katiwalian, sa masamang gawain o sa korupsyon. Uh, ngayon, ang pagbagsak ng ano stock uh, sa stock market, bumabagsak. Lugi tayo ng kuwan daw in three weeks, seven point three trillion. Ang tinamaan dito yung mga ano, itong mga oligarchs na ito. Naramdaman na nila yung impact ng uh, corruption dito sa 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 ating bansa. Kaya mamaya pagka magkaroon tayo ng ano, pagkakataon, tatalakayin natin, hahanap tayo ng video about yan. Kasi tinatanggi ng, may nakita akong video na balita from A N C na itinatanggi ng, uh, ng panig ng Malacanang na wala raw katotohanan, fake news daw yun. So hahanap tayo ng video na magpapatotoo na inshallah na uh, totoo yung sinasabi about sa pagbagsak ng sa stock, sa stock market natin, na about sa mga business yan. Uh, medyo wala tayong gaanong alam dyan, pero susubukan nating talakayin inshallah. So hanggang dito na lang at maraming salamat po sa inyong panonood. At kung hindi pa kayo nakakasubscribe, andyan lang po ang subscribe button. At pakiclick na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Shukran!